Yan, so ayan mga boss, welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so for today's video mga boss, ayan, so nandito tayo ngayon sa bukid at saka katatapos lang namin ni Leo magbatas or yun, <clears throat> yung mga kawayan na nakuha namin, nalinisan na yan lahat, tsaka yun, yan lahat yung mga kinuha namin doon sa baba, binibilad namin para matuyo. Tsaka pagkatapos matuyo, ita-travel na yan doon sa Bakhaw. So bali kami rin yung mag-ano yan, kami rin yung <clears throat> mag-deliver doon sa ipinapatrabaho na bahay ni Ate Cha. Tsaka yun, mamaya is uwi tayo kasi yun nga mga boss, birthday ng ano, birthday o binyag bukas ng anak ni Kuya Levie. Tsaka bukas naman is punta kami ng Prince para mamili ng paninda.
Guys, good morning. So, ayan. Busy kami ni Nikki at Stephen. Si Theodore nasa loob. Nagsi-cellphone. <laughs> Hindi, nanonood siya ng cellphone kasi maya-maya pa siya matutulog. Ngayon naman, yung ginagawa namin ngayon is magluluto kami ng spaghetti. Kasi birthday ngayon ng anak ni Kuya Levie at binyag. Madami na kasi silang niluluto doon. Tas, basta si Stephen nga, madaling araw pa lang nandun na siya. Kaya ayan, sabi ni Stephen, ako na lang daw yung magluto ng spaghetti. Ayan, ready na yung mga recados. Yung, <laughs> syempre, si Kuya Levie, hindi niya alam yung ano. Yung sauce, dalawa lang, pero 3 kilo yung pasta niya. Kaya nagpabili pa kami. Ayan. Kaya pa ba, Nikki? Madami na siyang nahiwa.
Kaya
Tignan niyo, siya yung naghiwa nito kasi syempre may, si Theodore, pinaliguan ko pa, pinakain ko pa. Siya yung tagahiwa. Parang ako lang yung magtitimpla ng sauce. <laughs>
Kudakan man yung nagtagod sa ulo, oh.
What?
To. To. Pilang luya nga? <coughs> Pilang luya?
1/4.
1/4. <coughs> Unsa pa?
Isisigat lang ko dito. Pabutan.
Oo.
Thank you, ha.
Tara. Dol. Smile sa dire.
Dada lang dito mong plato ha. Nya, kuha na lang to si Inday ha.
Kasi ko na to. Ikaw na eh.
Ay, ikaw ba? Di nimo na bantay na ako na ipanghatag. Hindi mo na bantayan. Panghatag ko na.
Ayan guys. So si Mariel naman yung magluluto ng spaghetti para doon sa binyag ni Kuya Levie. Ayan. Kasi marunong si Mariel magluto ng spaghetti para mabawasan yung ano ni Kuya Levie doon. Tsaka tulong na rin para madali yung trabaho.
So, ayan, si Boss Stephen ang taga <laughs> okay. Tagahalo. Tagahalo ng pasta ng niluluto namin. Malapit na siyang maluto. Kaya isusunod naman kaagad namin yung sauce kasi anong oras na. Para madala na namin to kay Kuya Levie.
Ipapagkutan pa yun, ano?
Oo, para Oo, sauce.
Magluto ng sauce.
Ha, planggana ta na lang ito yung sulod. Ay, ko tayo na planggana.
Oh.
Wow!
Ah,
<laughs>
Ito,
Yum, yum, yum!
Talaga.
Ito na niya, no? Dili kaya bugtaw pagtuyok ba? Dili para sa kuan sa mga mano-mano. Wala nga ni ba? Patay. Gatay bugtaw. Kahit man to kay mara kay biring hubok ro yan. Mano-mano yaw. Kaya kawayan na gamiton. Okay na. Ayan, so yan mga boss, ito po yung ulam natin for today's video. Ayan, so nag-ano pa ako ng native chicken. Ayan, ito po yung ulam natin. Saka ito yung mga gagamitin natin. So bali mag-ano tayo, magluto tayo ng tinolang manok. Yan, may papaya tayo dito, sibuyas, saka dahon ng sibuyas. Kapaya. Eh, ara rin kapaya dahil. Ayan. So, nagpaano pa ako kay Nikki ng kapaya. Yan yun. Yan. Pwede naman tong kilawin. Itong papaya na to. Ayan. Hinog at saka hilaw. So, iano lang natin to. Ipapagsama lang natin to. Pero ihuli ko tong ano, ilagay mamaya kasi madali lang tong lumambot. Ayun. Ibutang. Yan si Nikki, guys. Yan yung katulong natin ngayon for today's video. Kasi kumukulo na. Sige. Hinaya lang na. Basi mapi lang mo kamot ha. Yan guys. So, ubusin natin yung lahat. Saka yung papaya, tignan natin kung maisasalang ba yan lahat. Kasi medyo madami rin. Ah. Hinay lang. Hinayin mo lang. Ikot na tanan kay daghan-daghan ta.
Ito yung purpose ng ano, pagbili ko ng mga manok. Yan, ulamin din namin. Inuulam din namin. Pinaday. Kuha kanday. Kanang luwag dito. Ayaw, kanang kada. Sige, o kaya gamay. Kina. Ayan guys, luto na po yung ating tinolang manok. Ayan. Naninilaw-nilaw pa po yung sabaw. Tignan nyo. Ayan. Ulam for today's video. Ayan, papaya lang yung gulay natin ngayon. Pero okay na rin. Yan yung pakpak kay Mariel. Yan, nanay ah.